Ano ba yun?
<laughs>
Nakunan ko ba yun?
Alin?
Oh, ayun. Ayun.
Ay, sabihin, hindi ka pala naka-on kanina.
Naka-on ako kanina siguro. Ayun.
Ayun yung live, MetLife.
Ayan, Ayan.
Yung mga kanto, yung mga pamilya din. SMDC, 101, kaya ano na matatakpan yung 101 eh.
Yun ni Ocular. Ah, mayroong 101 dito?
Ayun oh, 101 Hotel.
Ayun. Ah, oo. Maroon din yan doon eh. Cebu. Ang dami naman. Alam mo mga palangga, mga building dito. Dito kami sa EDSA. Alam mo yung ano dito? Yung EDSA. Limang linya nga sila, in one way, one line. Five line. Kulang pa rin. Isa. 1, 2, 3, 4.
Hindi nga, ano Nga, anim eh.
Anim. Anim pala yung isang way nito. Wow, hindi ko ito nakita sa Cebu, dito lang sa Maynila. Aba, ang dami palang ano din eh. Ayan.
Eh, etong ano na to, etong stoplight, Macapagal yan.
Anim. Macapagal.
Sa susunod, Diokno.
Ayan.
Susunod, doon tayo sa Diokno dadaan.
Ah, sa Diokno.
Doon si Diwata.
Pupunta kami.
Doon yung Senate, yung ano ng mga senador sa harap niya.
Ah. Ayun. Ayan po.
Yung mga opisina ng mga senador.
Doon.
Oo. Senate, sa Senate.
Sa signage.
Doon sila naghi-hearing.
Ayan. Ayan. Saan kayo nagpunta kanina? Mat ano?
Hindi.
Kawawa naman.
Nag-Divisoria.
<laughs> Ah, oo nga daw, nagbilis. <laughs> Kung layo nun.
Divisoria.
<laughs> Oo. Ala, 1, 2, 3, 4, 5, 6 na line dito.
Manila kami kanina. Ermita.
Kulang pa. Oh. Grabe. Ang lalapad ng ano din eh. Ang lalapad ng kalsada po. Ang daming one way oh. Anim na line. Pankulang pa rin. Ayan po, live. Meet live. Ayan.
Live ito, 101.
Ayan. Mine Club. Ayan po.
Ayun yung globe ng MOA.
Ayun. Ang globe ng MOA. Ayan, Phoenix. Ang daming mga hotel dito, mga palangga. Akala mo nasa Hong Kong ako eh. Ano ba ito? Ang ganda oh. Wee. Pinasyal ako nila ni ano. Ayan. Oh, ano ba yan?
Shell Residence.
Shell Residence. Oh, ayan. Oh, di ba?
Ano ni Henry Sy ng SM.
Ah, kay mo na.
Henry Sy rin yan.
Ah, ang lalaki dito.
Halos lahat dito kay Henry Sy.
Ito?
Oo.
Wow.
Mall of Asia.
Ito ang Mall of Asia?
Oo.
Wow, nandito kami sa Mall of Asia. Nakarating, nakadaan din. Hindi lang kami
Mamaya pag uwi natin, sa likod tayo dadaan para makita niyo yung mga kainan doon, yung malaking Ferris wheel doon.
Ayun. Ah, mayroon pa. Ayan. Ito ang Mall of Asia. Laki naman talaga.
Hindi ko lang alam kung ano oras yung fireworks.
May piyesta dito daw.
Alam ko, alam ko alas 8 may fireworks eh.
May piyesta daw. Saan ba yung piyesta? Dito yata?
Oh, nung nakaraang ano, nung linggo, may mahaba yung fireworks.
Ah, dahil may piyesta.
Mm. Hindi ko nga alam eh. Pero alam ko, lagi siyang nagpapaputok dahil parang pamahiin ng ano yun,
Ah.
Henry Sy.
<coughs> Inuubo. Ah, ganun talaga. Halos sa kanya ito? Grabe.
Lahat yan, halos yan.
Wow. Alam ninyo yan, parang siya na may-ari dito lupa ng ano, SM.
Kanya ito eh. Binili niya itong lugar.
Anak yan ano?
Ngayon, puro anak na lang, siyempre.
Anak ng nag-ano.
Ito, mga opisina niya, ano yung building na yan?
Ayan?
Yung maliliit na yan.
Grabe. Paano naman? Ano?
Nakakonect lahat ng SM dyan sa buong Pilipinas.
Jeez. Grabe naman. Sino yung anak ni, sino may-ari nito? Si ano? Lux, ano?
Syutan, hindi yun.
Si Asyuta, Dili?
Henry Sy.
Si Henry Sy. Yan daw talaga ang galing daw talaga niyan. Oh, tingnan mo yun, oh. Kay Henry Sy lahat yan. Hanggang dito, wala na. Sa kanya ito lahat, nakakatakot.
Ayun, oh, SM nakalagay, oh.
Oo nga, no. Ano yan dyan? Mga building yan, tindahan?
Kung meron man dito hindi kanya, ilan lang yun.
Ba't sa kanya lahat, ano?
Karamihan kanya.
Grabe. Na hindi na yan maano, hindi na yan pwede ihihipan, grabe na. Sobra na talaga, para na ng baliti, nakaugat na ng todo.
Ay, oo. Eh, di ba tinatabunan pa nga yung dagat?
Ayun, ang mas,
O, eh, kukuha na naman siya roon.
oo nga, oh.
Kanya na naman yun.
Wow. Eh,
Eh, tabunan pa yung dagat ulit eh. Parang ganito ulit kalaki yun.
eh ano naman,
Kung ano yung laki nito mula sa Roxas, ganun ulit yung gagawin doon.
totoo ba yun?
Oo.
Narinig ko na. Papayag lang din ng ano, eh paano pa, saan pa natin ilagay yung tubig?
Eh, may mga lupa na nga, nakatabo na nga eh.
Naumpisa na pala.
Mm.
Grabe, sa SM na pala ito lahat. Dito nga daw, sa, may ano din, sa Manila, sila din ang nagrekli eh.
Mm.
Yung ano, yung seaside, sa kanila din yan eh. No, sa Cebu.
Mm.
Ay, ang laki-laki noon. Yun ang pinakamalaking SM ng Hemisphere. Yung dati pang ano nila. Malala ko yung SM dati, Shoemark lang yun. Galong, ang liit lang yan.
Oo. Sa Santa Cruz.
Oo, ang liit lang yan. Ngayon, ang laki. Tingnan po ninyo mga palangga, oh. Ayan yung hagdan, makikita mo. Grabe. SM ang mangyari nito. Wow. Sus, bilyon ang kita nito.
Hindi mo na makikita kasi gabi yung tinatabunan.
Oo. Oo. Ayan, oh. Tribe.
Wow, grabe. Eh, nakapasyal din ako ng gabi. Maganda kasi ang gabi din.
May hindi ko dyan dagat na. Ng trip, oo.
Likod nito? Yan ang inaabunuhan niya?
Hindi, yung banda ron ng tinatabunan. Hindi niya pwede tabunan yan, tulay kasi yan eh.
Mm.
Daanan ng tubig yan. Diyan si, yan tulay na yan, dyan una si Diwata.
Ah, okay.
Yung dulo ng tulay na yan.
Yung maliit lang nga doon dati. Tapos pinaalis siya, lumipat na naman.
Mm. Lumipat siya roon sa dulo, sa kabila, sa may Senate.
Yun yata pinaalis siya doon, hinuli siya doon, ano?
Yo, lagi siya hinuhuli kasi nga bawal dun eh. Bawal tumira dun dahil wala, hindi naman pwedeng tumira sa may tulay.
Kawawa naman.
Yun lang ang ano ko ha, yun lang ang alam ko. Yun lang nababalita ko, chismis lang din yun.
<laughs> Oo, Na marites.
<laughs> Marites ko lang yun.
Dagdag din yun ng ano eh.
Mm.
Ayan. O, narinig nyo mga palangga ko, mga kangabil.
Joke no na to, joke no.
Joke no na ito. Joke no, ayan.
Mm.
Oh, Seaside, oh. Ayan, oh, Seaside Boulevard.
Yung Suicide Boulevard pag ano, Boulevard.
Oh, yung pag ano.
Eh yung dyan, nandyan yung mga lahat ng restaurant na ano mo, yung 101, yung Vikings, tapos yung mga ibang inuman dyan.
Ah. Oh, Vikings.
Maraming restaurant dyan eh.
Kaya man pala, ano, kaya man pala yung mga tao talaga nagpuntahan dito sa Nakabisayahan.
Diyan nag-i-standby yung mga ibang ano, namamasyal dito. Pupunta rin.
Dami.
Sa likod. Tapos nandiyan yung fireworks. Mamaya pag-ikot natin, sana matiyempohan natin.
Ganun ang ano niya. <coughs> Yan ang Asiana Mall. That's the biggest in his hemisphere. Tapos doon naman, yun namang ano, yun namang sis.
Mall of Asia. Pwedeng gawin mo pinakamaliit. Lagyan mo S, Small of Asia.
Mm. <laughs> Small of it, small it's.
<laughs>
<coughs> Inubo ako din eh. Saan ito nilalagay ni Sir pag ano?
Meron siyang bahay pero sa akin, itinutuloy ko sa akin muna. Kahit na nahirapan ako maghanap ng parking.
Ah,
Eh kasi kaysa pupunta naman ako ron sa pinagpa-parkingan niya.
ang layo kaya doon sa kanila.
Hindi, masikip. Saka walang tao.
Ah.
Katulog na. Ano, istorbohin ko.
<laughs>
Yan, ito mga may sasakyan na yan.
Mm.
Hindi mo makikita, tinabunan na yung mga lupa doon eh. Pero dyan siya dati, dyan.
Mm. Ah, dito. Ay, yung park-park doon, yung may kahoy.
Dyan siya dati. Hindi, ito. Yung Sariano, nandyan eh.
Ito talaga mismo.
Diyan siya pumesto.
Ah. Ito pala yung kay Diwata dati dito, ang original ni ano Diwata.
Oo, yan.
Ay, pinaalis.
Ngayon lumipat siya rito.
Diyos ko. Anong area na ito?
Ayun pa rin, ano pa rin, Pasay pa rin.
Pasay. Tingnan mo ng Pasay, oh. Parang sandali lang pala. Nandoon kami galing Makati, tapos Pasay na pala ito. Diyos ko. <laughs> Yan, puntahan natin si...
Ayan, GSIS Building.
Oh, yan, GSIS.
Philippine Senate, yan ang Senate.
Ah, dyan.
Ayan ang Senate, oh.
Ayun, ang Senate daw. Yan, dyan. Oh, ayan. Gabi ka.
Tabi ni Diwata yung Senate.
Ang daming pumupunta talaga. Siguro taga rito din yung mga vlogger na yun eh.
Hindi, kasi ano ba naman yung vlogger, naghahanap ng vlog yun.
Oo.
Madali. Pinupuntahan nila yan, dinadayo.
Kasi kung ano lang talaga, pag vlogger ka, maghanap ka talaga ng yung mapuntahan. Tapos sikat na, sumikat talaga siya, vlogger din daw nakapasikat yan. Kasi inaano.
Ito, GSIS.
Mabait naman siya, kaso lang talagang binibira siya.
Ito, GSIS.
Ito ang GSIS area. Ang laki pala ito.
Ito na yung ano niya. Ayan na, umpisa na.
Ayan, mga palangga ko, papunta kami ng Diwata.
Diwata.
Ito yung area niya.
Ayan, ito na.
Ito na nga.
Mm.
Oh, siya, sige.